Natalo si Cristy Fermin sa cyber libel na kinaso sa kanya nina Kiko Pangilinan at Sharon Cuneta. Narito ang mga detalye. The Philippine Showbiz List presents detalye sa pagkatalo ni Cristy Fermin sa isinampa na cyber libel nina Kiko Pangilinan at Sharon Cuneta. Sharon and Kiko filed cyber libel complaint versus Cristy Fermin. Pormal na kinasuhan ng cyber libel si Cristy Fermin kaugnay ng reklamo ng mag-asawang Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan na paninirang puri sa kanila pati sa mga anak nila. Sala sa init, sala sa lamig ang mahaba-habang coverage sa buhay ng megastar sa online show ni Cristy hanggang sa dumating ang araw na umalma sila at idinemanda ang veteranang showbiz columnist at online host. Umaga noong May ten, twenty twenty-four, nagtungo sina Sharon at Kiko sa Makati Prosecutor's Office para isumite ang kanilang sworn affidavit kaugnay ng cyber complaint nila laban kay Cristy. Ang cyber libel ay ang akto ng paninirang puri na ginagawa sa internet, website, social media at video platforms. Kakaiba ito sa traditional na libel na sa paningin ng batas ginagawa sa print media at T V at radio broadcast. Sa panayam nila sa piling entertainment reporters, ipinaliwanag ni Kiko na dahil sa mapanirang salita at akusasyon ni Cristy tungkol sa kanilang pamilya na inilabas sa vlog sa YouTube at mga post ito sa Facebook, kaya sila nagdesisyon ni Sharon na sampahan na ito ng reklamo. Diin ni Kiko, karapatan nilang ipagtanggol ang kanilang sarili, lalo na ang kanilang pamilya, laban sa mga mapanirang pahayag na binitawan ni Cristy sa social media. Tinawag pang criminal behavior ni Kiko ang pagpapakalat ni Cristy ng mga malisyosong impormasyon na wala naman umanong sapat na basihan. Tinalakay din ng mag-asawa ang usapin ng pagiging public figure at ang sinasabing hindi dapat sila maging balat sibuyas. Ayon kay Kiko, maraming tao ang nagsasabi na kapag public figure ka, kailangan mong tiisin ang mga kasinungalingan at paninira. Pero hindi anya ito totoo. Sa katunayan, may mga karapatan din sila sa privacy, lalo na kapag ang usapan ay hindi na tungkol sa public interest. Ibig sabihin, ito ay tungkol sa mga personal na issue o mga usaping pampamilya. Kaya naman, nagdesisyon na silang magsampa ng kaso. Naniniwala si Kiko na hindi dapat payagan ang criminal behavior mula sa simula. Sinang-ayunan ito ni Sharon na nagsabi na bilang mga public figures, nauunawaan nila na sila ay bukas sa pagsusuri at kritisismo ng publiko dahil parte ito ng kanilang trabaho bilang siya ay isang artista at politiko naman ang mister. Pero ayon kay Sharon, ang umaabot sa punto na apektado na ang kanilang mga anak at pamilya ay hindi na okay. Kahit daw sabihin na hindi totoo ang mga nilalabas na balita tungkol sa kanila, hindi maiiwasang may mga tao pa ring maniniwala dito. Naniniwala si Sharon na nayurakan ang kanyang pagkatao sa ginawang paninira sa kanya ni Cristy online. Bukod sa personal na pag-atake sa kanya, idinawit din daw ni Cristy ang kanyang mga anak at ang relasyon nila ni Kiko.
Umalma rin si Sharon sa anyay below the belt ng mga tirada ni Cristy sa kanya at sa kanyang pamilya. Sa katunayan, matagal na raw nagtitimpi si Sharon sa ginagawang paninira sa kanya ni Cristy. Sa pagkakatanda raw niya, eighteen years old pa lang siya nang unang maglabas si Cristy ng malisyosong balita tungkol sa kanya. Sa lahat daw ng pagkakataong siniraan siya ni Cristy, ni isang beses daw ay hindi siya nilapitan nito para hingin ang kanyang panig. Siya pa raw ang lumapit kay Cristy noong twenty twenty-one para makipag-ayos at makipagkaibigan at aminado siyang nagkaroon siya ng affection para sa veteranong commentator. Sabi ni Sharon, sa loob ng forty-six years sa kanyang karera, nakapagsampa siya ng kaso laban sa siguro dalawang tao. Hindi talaga siya mahilig sa ganito. Kung pwede lang daw na wag na sanang magsampa ng kaso, pero pagkatapos ang madalas na paninira, lalo na kung walang batayan, alam niyang ito ay kailangang matuldukan. Lahad ni Sharon, okay lang ang maglabas ng opinyon, pero punto niya, hindi dapat sumusobra at lalong hindi pwedeng below the belt. Hindi direktang sinabi nina Sharon at Kiko ang ginawang paninira sa kanila, pero pagkukumpirma nila, early this year, lumabas ang vlog ni Cristy na nag-udyok sa kanila para tuluyan ng magsalita at magsampa ng reklamo. Cristy Fermin's defense. Tila alam na alam ni Cristy ang kanyang gagawin dahil makalipas lamang ng ilang oras ng paghahain ng reklamo ng mag-asawa laban sa kanya, nagbigay siya ng reaksyon sa pamamagitan ng kanyang online radio program na Cristy Ferminute. Dito ay umapela siyang huwag magalit ang mga taga-suporta niya kina Sharon at Kiko dahil sa ginawa ng mga itong pagsasampa ng reklamo laban sa kanya. Ito ay dahil sa mga nababasa raw niyang komento sa social media na nakikisimpatya umano sa kanya. Iginiit ni Cristy na kasama umano sa trabaho niya bilang mamamahayag ang makasuhan ng libel o cyber libel. Basta ang mahalaga niya, alam nila kung ano ang katotohanan. Ayon pa kay Cristy, sinabi niya raw sa mga anak niya na mahiya ang mga ito kapag siya ay idemand at kinasuhan tungkol sa pagnanakaw, trafficking, pagbugaw at kung ano-ano pa. Giniit niya na yun ang dapat na ikahiya. Ngunit para sa mga kaso tulad ng cyber libel at libel, depensa ni Cristy na kasama ito sa teritoryo ng kanilang propesyon. Veterano na nga sa pag-argumento at pagkomento, idinaan din ni Cristy sa birong may laman ang kanyang pahayag na pataas ng pataas ang level ng mga artistang nagsasampa ng reklamo laban sa kanya. Humirit pa siya kung sino kaya ang susunod. Sa huli, sinabi ni Cristy na naiintindihan daw niya ang pinanggagalingan ng mga personalidad na nagsampa ng reklamo, pero dapat din daw intindihin ng mga ito na trabaho lamang ang kanyang ginagawa. At sa May fourteen episode ng kanyang online show, inihayag ni Cristy na siya ay gulat na gulat dahil close raw siya kay Sharon. Anya ang megastar nga raw ang isa sa mga huli na personalidad na maaaring magdemanda sa kanya. Lagi raw sila nagkakausap noong kasagsagan ng pandemya noong twenty twenty-one. Dagdag ni Cristy, taong twenty twenty-two raw ang simula ng hindi nila pag-uusap dahil busy na raw si Sharon sa vice presidential campaign ni Kiko. Kung lately raw ay hindi na niya nasasagot ang mga tawag ni Sharon, ang dahilan nito ay abala rin daw siya sa trabaho.
Sinagot din ni Cristy ang tanong ni Sharon kung bakit hindi siya tumawag para kunin ang panig ng megastar na siyang kalakalan sa media. Depensa ni Cristy, bakit siya magre-reach out gayong wala naman daw siyang alam na mali niyang ginawa na sapat para ikasakit ng mag-asawa. Tingin ni Cristy, hindi tamang siya ang sisihin ni Sharon kung bakit pinagpipiestahan ang usaping pamilya nila ni Kiko. Ibinalik din niya kay Sharon ang anyay pagkalat ng kontrobersya sa pagsasabing ang megastar daw talaga ang main source nila. Ayon kay Cristy, kung hindi nagpo-post si Sharon, wala sanang makukunan ang mga reporters at mga vloggers. Miel Pangilinan on her parents suing Cristy for cyber libel. Isa sa mga nangungunang dahilan na nagtulak kina Sharon at Kiko na bumuelta at tuluyang sampahan ng demanda si Cristy ay ang pagdadawit nito sa kanilang mga anak. Kaya naman sa isang panayam noong June twenty twenty-four, nahingan si Miel Pangilinan ng reaksyon sa hakbang na ginawa ng kanyang mga magulang laban kay Cristy. Ayon kay Miel, marami sa mga bagay na kumakalat mula sa taong kinasuhan ng kanyang ina ay nagiging dahilan na napakaraming negatibong komento laban sa kanya at sa kanyang mga kapatid. Bihira daw silang ipinapakita in a good light, kaya't nagiging sanhi ito ng pag-init ng sitwasyon at ang mga tagapanood ng taong ito ay nauuwi sa pagbatikos sa kanya o sa kanyang kapatid, nagpapadala ng puot o nang aabala sa kanila. Aminado si Miel na yun talaga ang problema at apektado rin sila. Parang nadamay pa daw sila sa sitwasyon, kaya kahit hindi naman sila kasali dito mula sa simula. Hindi rin naman daw masisisi ni Miel ang kanyang magulang, lalo na ang kanyang inang si Sharon na handang gawin ang lahat maprotektahan lamang ang kanyang mga anak laban sa mga paninira at pangungutya. Cristy charged with five counts of cyber libel. Matapos ang ilang buwang paggulong ng kaso sa kanyang online show na Cristy Fermin nitong Huwebes, October seventeenth, twenty twenty-four, malungkot na ibinalita ni Cristy ang pagkatalo niya sa cyber complaint na isinampa nina Kiko at Sharon. Pirmado ang resolusyon ni Senior Assistant City Prosecutor Rafael Esguerra ng Makati City Prosecutor's Office. Formal ang kinasuhan ng five counts of cyber libel si Cristy. Ipinaliwanag ng veteranang showbiz columnist na ang ilang episodes mula sa kanyang YouTube channel na Showbiz Now na ang anyay pinagtalunan sa piskalya. Partikular dito ang episode sa may titulong K C, Ayaw na ng Drama, Mega, May Favoritism, Palusot ni Sharon Booking, Diary nina Sharon at Kris Aquino Social Media, Sharon Cuneta, Problemado Talaga, at Sharon at K C, Sayang na Relasyon. Inamin ni Cristy na naging emosyonal siya nang matanggap ang resolusyon ng piskalya at mabasa ang singil para sa kanyang piyansa kung saan ay nagpiyansa siya ng two hundred forty thousand pesos para pansamantalang makalaya. Ramdam ni Cristy ang pagtaas ng inflation sa pagsasabing hindi lamang mga bilihin ang tumataas ngayon. Kwento niya, ilang taon na nakararaan nang matalo siya sa piskalya at nag-bail lamang siya ng ten thousand pesos para sa isang kaso ng libel. Pero sa ngayon ay forty-eight thousand pesos na per count ang bail. Kaya payo niya sa mga may kasong libelo na paghandaan ito. Sa pagkatalong ito, ipinaliwanag naman ni Cristy na ang laban nila ay hindi lamang ngayon kundi na sa piskalya pa lamang. Para sa mga nag-aalala at nakikisimpatya sa kanya, sinabi niyang huwag malungkot.
Ayon kay Cristy, ito ay unang hakbang pa lamang sa piskalya at aakyat sila sa R T C Makati. Ano man ang mangyari sa pagdinig, mayroon pa raw Court of Appeals at kung sakaling hindi sila magtagumpay, mayroon pang Supreme Court. Binanggit niya na ang laban ay hindi niya uurungan at patuloy siyang maniniwala na ang bawat tao ay may dahilan at katwiran sa kanilang ipinaglalaban. Diin ni Cristy, hindi ito ang katapusan ng mundo, ang laban po ay di natin uurungan.